Ang palatua ha, ikalimte. Okay na. Teka. Magandang morning mga boss. It's a Saturday po. Yan, meron tayong uh, eight heads today. Start tayo na mag-ikot doon. So, alas otso no? Dahil uh, late na kami nagsimula. Sobrang ulan po kasi last night. Yan. Prepared by Mia. Say hi, Mia. Hmm. Ulaw, among tambot tsokoy. Yan, yung aming ulam mga boss. Uh, dilis para pang arthritis. Uh, tawagin ko lang sila para mag ano, dahil uh, nakatay na po lahat. Saka natahi na rin yung apat. So yung apat is uh, mamayang hapon. Saka dahil Saturday, meron tayong buak si Akleter mga boss sa Baluarte. Medyo na-miss ng mga customer natin dahil uh, two weeks tayo hindi nagbuak si Ak mga boss. So mamaya meron po. Dang, ka? Asa magwag ngipon? Imong marpel? Buing na. Sa pagkaon naman away marpel. Agang naubos yung ngipon, ngipin ni Yunads. Ari pita ka mahaw? Igo na ka magwag ngipon nimo? Ha? <laughs> Buang. Tara na. Yan. Kinilaw na dilis. Ang. Mm. Kasi Joe dahil, napay ito ka to?
Samtang katapos ko ikay ako paldo.
Mm, paldo, paldo, paldo.
Ituro na.
Yan mga boss, yung apat umikot na, napahaw na rin yung isa. Uh, yan, dahil, dahil Sunday mga boss, man tayong buwak si Ak. Yan yung tinrabaho ni, ay, dahil Saturday. Saturday pala. <laughs> Abtik, hindi mga amigo, gino. Man tayong buwak si Ak mamaya sa Baluarte mga boss. Uh, hindi tayo pa tayo nakapunta doon sa mini farm bill natin dahil maulan. So, no need na ano po, uh, diligan yung mga lemon. Tapos din ma-distribute lahat ng uh, litson po uh, this morning mga boss. Da, meron pang pahapon. So, bali lima this afternoon. So, total of uh, nine heads. So, yan pala. May uh, bubong na po yung ating ano po, uh, kitchen. Saka Mga kwarto ng ating mga litsonero sa taas. Tapos kahapon. And uh, by uh, next week pa yung ano po, tuloy na trabaho dito mga boss. Pagka hindi busy ang ating mga litsonero, dala yung aming mga, mga nagtatrabaho dyan sa mga litsonero lang din natin mga boss. Alan K, Buskaki sa Kading. Okay, so kung uh, ulan man siya yan, uh, meron na tayong pagsisilungan kapag ka magtahi mga boss. O yung mga litson natin, dyan na isisilong. Tsaka palibutan ko pa ng uh, screen yan para maiwasan natin na madapuan ng langaw yung mga ano po, isasalang or uh, nabalot na litson mga boss. Yan. Tsaka lagay ng panahon. Yan, mainit pa di sa morning pero uh, mag-iiba po yung lagay ng panahon pagdating ng afternoon. So sana hindi at hindi tayo uulanin mamaya doon sa Baluarte sa ating uh, buak siak mga boss. Lanot, paldo na boss.
Ah, jamo wa.
Jamo, jamo, jamo.
Jamo.
Hintay na lang namin na maluto yung luto ni Omar na ano po, minudo. Minudo, di bulanon mga boss. Nasa man na Mar, mina, minudo or na ang kalderita?
Dito na.
Si Ambot. Ambot yun. Hmm, kana mo na among patambukon, pohon. Sugod nag pamitay ag aping gamay, Loy. Haloy?
Alias Takoy.
Tatoy. Vicente. Ahu, ahu.
Pilya ang sugod.
<laughs> Kailangan dyan, oy, day. Bunya pa itong balik ka na eh. Pasas ko, kay murag sakit nagtagiliran ba? Yan. Tuloy pa rin. Para tuloy yan ng ano, boss, magamit yun sa taas na part. Ito, ang sige ito, ang? Agkahoy? Sisus, sisus. Ah, kaikot na rin yung ating uh, buak siak later mga boss. Mga five beds po dyan na isasalang this afternoon. May konting binuhusan sa taas na part para mas magiging uh, solid mga boss. Kasi marami-rami rin kami aakyat dyan uh, soon pag matapos yan. Lalo na si Ikab, sobrang bigat nun. Kaya talagang dapat solid.
Abro na suko tanaw ra ko.
Ano man mo na?
Pwede punuan kaya. Hindi mo ka nagpait. Oh, nagsuko. Ano mo?
Di ko nagpait.
Hindi mo ka nagpait.
Hindi. Taob kayo. Taob kay tasa. <laughs> Laom kayo.
High tide. High tide.
Yan, ngayong hapon mga boss.
Ingay, ingay na ng mga baboy. Kaya ikot na yung mga litson mga boss. Ako naman isa alis, meron mo akong kukunin kami ni Yunads. Yung sasakyan natin, yan, pinaayos ko po. Hindi na sila Umar na yung mga gano po, magbahala sa Boxy Act. Para tayo isusunod na lang pagkatapos ng mga ano po, lalakarin ko ngayong hapon. Kasi uh, dadaan pa tayo sa public market para sa mga rekado bukas. Pinagawa ko yung ano po, yung uh, motor fan ng ating sasakyan para hindi tayo mag-overheat. So, ayan, kuha ko na yung sasakyan mga boss. Pinano ko lang yung maintenance para tayo magka-problema sa ating uh, delivery soon. And uh, doon na rin sa tindahan sila Omar po na ihatid na ni Yunad. So uh, dadaan na lang ako sa kanila mamaya para i-check yung tinda nating litson mga boss. Uh, meron pa tayong i-deliver po bago tayo pumunta doon.
Sir ko.
Para kano sana?
Marte.
Mar Martes ah. Ang sakod mo seng. Ang size sa litson. Ang kintang kinse kay ganihit biya nang kinse man mo man mo man katong pinaka extra small na jud dong dili size.
Yo. Unsa man? Okay.
Ang naa diha katong tag six five to city mo'y nata na kay ang seventeen to eighteen o nineteen to twenty ang yang na na ko adto mga twenty live weight katong tag seven thousand.
Unsa may Unsa man to ka pila man to ka kilo? twenty. seven thousand. O sige ka na.
Ah, uh, kanang sakto lang good size para pang pamilya ko ano bitaw. Kano sa na boss?
Marte. Petsa twenty-four alas singko treinta.
Pizza twenty-four alas singko treinta sabi sa. Ah, notebook dong be. Nangaon na sa tabay toy?
Nalasbagan kita ngayon.
Ugma imo, ugma imo ha kaning. Sir, resibo na ko ani si Buwana. Kato kabang.
Ay ay. Nganong lain?
<laughs> Kana iya ha.
Nakagpaghidak ano ko mapilihan?
Order. Pahabol na order bukas mo boss.
Para sila po, zero na po eh.
Yan, mga ano po. Order para bukas and uh, sa next uh, next day mga boss. Para sa awa ng Diyos, araw-araw yung ating ikot po. Maraming maraming salamat sa Panginoon. So ito na yung titirang ikot po. Uh, mamaya na tayo punta doon sa tindahan kapag uh, ma-dispose ko na yan para tuloy-tuloy yung ating ano po. Wala nang hassle. Uh, pwede tayong kumain doon.
Isus, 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 isus. Uy, shout out, Pastor! Pastor! <laughs> Ay, kog isang kilo be, sudan. Isang kilo. Hmm, kana ribs, ribs ako, boss. Check, alas sais. One kilo lang, doy. Duak, siyak. Ay, ikaw, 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 gwa ni madam. Ha? <laughs> Kuha tayo ng pangulam, mga boss. Bago pa maubusan tayo. Uy! Taligsik. Maambo na rin. Ayan, si Alan. Naging tindero na. From carpentero to lechonero, from to tindero, mga boss. <laughs> Oy, mga boss. Panga. Panga.
Oy, posible bitaw, posible pud nga tinuod nga wa kay
Unya na, unya na, kaway, kaway, kaway sa. <laughs> Kita luto na daan na, be.
kay kung naa man god.
Siwa, siwa. <laughs>
Ihatag na gud na niya namo dire. Ras kaayo, hatag niya kaanding mo.
So, fats. So, uy, shout out Bintoy. Pili na, pili, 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 pili. Pili, pili. Kan tira ba isa? Kato ah, kato to, kato to, ato ah, layo to ah. Kada so, so buok ra. Usa ka buok ra ba? Ilaw ta. Mm. Pork butts. Sarap. Mm. So, doon tayo sa bahay magapulan, mga boss. Abala pa si Omar sa pag-chop.
Ang palatua ha, ikalimte. Okay na. Teka. Magtiwas kay hapit na, gamay na lang mga three to four kilos, wala abot ulo. Buak siak. Buak siak gyud oh. Lan. Buak siak. Ha? Buak siak. Hmm. Mas pinanamnam. Ay.
One kilo.
Nara, mo ni gipaabot niya. Tayo kay itongtong na.
Gimana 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 kalau kamu ka makapili.
Damo ko kwarta. Sige ra gud, gud ra gud. Ikarga na. Karga na kay karga na. Ay, walay ko na. Walay lalis. Di di pa four hundred man.
Eh, four hundred, four hundred, four hundred.
Sunod semana na god wa.
Ye, karga.
Mao man sa kilo re. Oh, mao ra sa kilo na.
Yapil, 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 yapil.
Otso ra na. Ayan ay patadtad kay mga wasik na na sayang. Patagay pud ka ng ila mo na sabaw? Il, il, ilain lang siguro ng kuan na na. Sabaw. <laughs> Dito ka kay Dito ka kay ikyas na ho.
Kaya nila kumukaon.
<laughs> Oy, doble na, sir. Doble. Ciao, no, mabilin pala ba itong kasada na.
Salamat, sir.
Sold out, ulo. Boss Alger. <laughs> Kaya na, kataliksik na, oh. Muli na ta. Bawal pa mong yapon nagkuha na eh, katong naihandol. Hmm. Sige, po na god.
Wala ko size.
Oh, pon, pon. Lawat, sir.
Kaya na kumukaon.
<laughs> Ay, nagpalag.
Di kay gas.
Di kay gas.
Di kay gas. Asa sa mo tong mga
At tayo ay nakauwi na mga boss. Kakatapos na pong maghapunan mga boss. And uh, yan. Uh, umulan na ho. Talagang umuulan pag uh, night time. Kadalasan nga in the afternoon mga boss. Nung ala una to alas kwatro. Pero salamat naman di po inulan yung ating mga tinda. And uh, bukas meron pa rin tayong buak siak na maaga kami magsimula bukas. Araw na linggo. So hanggang uh, dito na lang po sa araw na ito mga boss. Sa isang uh, masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam. Paldo.
<laughs> Why?
Huwag ka na paldo?